Hello kids! Tayo ngayon ay nasa quarter two, week five ng ating aralin. At ang ating aralin para sa week five ay paglalarawan at pagsulat sa related equation sa iba't ibang uri ng pagpaparami, or in English, different ways of expressing in multiplication. Unahin natin mga kids ang array form. Okay, halimbawa, mayroon tayong labindalawang mangga. Bilangin natin sa Tagalog. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa. Bilangin naman natin in English. Let's count in English. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. So there are twelve mangoes. Kung mayroon tayong labing dalawang mangga. Kumakain ba kayo ng mangga? Very good. Dahil ang mangga ay nagbibigay ng bitamina sa ating katawan. Ito ay nagbibigay ng vitamin C upang lumakas ang ating katawan. Okay, kung kumakain kayo ng mangga, ano ang lasa ng mangga kapag hilaw? Very good! Maasim. Ngunit kapag hinog, ito ay magaling! Matamis ang mangga kapag hinog. Okay, balik tayo sa ating array form. Halimbawa, pangkatin sa apat ang mga mangga. Ibig sabihin, hahatiin natin sa apat na pangkat ang mga mangga. So, gagawa tayo ng apat na set. One, two, three, four. Sabi, pangkatin sa apat. Kaya mayroon tayong apat na set. One, two, three, four. So, itong labing dalawang mangga ay ilalagay natin sa apat na pangkat. One, two, hanggang sa maubos ang mangga, ilalagay sa apat na lalagyan.
Okay, nailagay na natin sa apat na lalagyan ang mga mangga. Ngayon, ilang pangkat ang inyong nabuo? Very good! Apat. Ano-ano mga pangkat na ito? One, two, three, four. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ilang mangga ang laman ng bawat pangkat? One, two, three. One, two, three. One, two, three. One, two, three. Okay. Bawat pangkat ay may tatlong laman. Okay. Pinapakita dito na ang labindalawang mangga kapag hinati sa apat na pangkat, ang sagot ay tatlo. Addition sentence at multiplication sentence ang ginawa nating pagpapangkat. Addition sentence, ilang tatlo ang nabuo? Yung laman ng bawat pangkat, bibilangin natin. So, ilang tatlo? one, two, three, four. So, three plus three plus three plus three equals three plus three, six, plus three, nine, plus three is twelve. Paano natin ito isusulat sa multiplication sentence? M S, multiplication sentence. Bilangin kung ilang beses inulit ang tatlo. one, two, three, four. So, four times, ilan ang laman? one, two, three is equals to twelve. Yung four ay bilang ng pangkat. one, two, three, four times three. Yung three ay yung laman ng bawat pangkat. one, two, three. So, four times three equals twelve. Nagkakaintindihan mga bata? Very good. Okay, iba pang halimbawa ng array form. Isa pa. Halimbawa, mayroon tayong santol. Alam niyo ba yung santol? Very good. Ito isang uri din ng prutas na marami dito sa ating bayan o bansa. Ito ay nagbibigay din ng bitamina sa ating katawan upang tayo ay lumusog. Nakapagpapalakas ito ng ating katawan. Okay, ilang santol ang nakikita nyo?
Bilangin natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Mayroon tayong sampung santol. Sabi dito, pangkatin sa lima. Lima. Pangkatin sa lima. So, ang gagawin natin, gagawa tayo ng limang lalagyan. One, two, three, four, five. Pangkatin sa lima. So, gagawa tayo ng limang lalagyan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ngayon, ilalagay natin itong mga santol sa limang lalagyan. Yan. Lagyan muna lahat hanggang sa maubos ang santol. Ngayon, wala na, nakalagay na sa limang lalagyan ang sampung santol. Tanong, ilang pangkat ang nabuo sa sampung santol? Magaling, lima. One, two, three, four, five. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Mayroon tayong limang pangkat. Ilan naman ang laman ng bawat pangkat? Very good! Dalawa. One, two. One, two. One, two. One, two. One. Sa repeated addition, ito ay two plus two plus two plus two plus two equals ten. Meaning ng two, yung dalawang laman ng bawat pangkat. Ano naman ang multiplication sentence? Yung bilang ng pangkat. one, two, three, four, five. lima. Times kung ilan ang laman ng bawat pangkat. one, two. Times two. O yung number na paulit-ulit natin pinagsama-sama. two. Ito yung bilang na paulit-ulit natin pinagsama-sama. So, limang pangkat times dalawa yung number na paulit-ulit na inad o yung laman ng bawat pangkat. So, five times two equals ten. Nakuha, mga bata?
Ito naman tayo sa multiplication as counting by multiples. Madali lang ito mga bata, para lang kayo nag-i-skip counting. Halimbawa, unang pitong multiples ng two. So, by two. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pito. Na tigda dalawa. So, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen. So, ang ating multiplication sentence is seven times two equals fourteen, kung saan tumigil. Ibig sabihin ng seven, kung ilang beses nag-count ng by two. one, two, three, four, five, six, seven na seven. Times, anong number na is nag-skip counting? By two. So, times two equals fourteen. Yung nasa dulo ang sagot. Next, unang six na multiples ng three. So, by three, magaling. three, six, nine, twelve, fifteen, eighteen. one, two, three, four, five, six, six. Multiples ng three by three. So, ang ating multiplication sentence ay one, two, three, four, five, six, six times, anong number ang nag-skip counting? By three. So, six times three equals, yung nasa huli ay eighteen. Nakuha mga bata, isa pa. Unang apat na multiples ng five. So, by five. five, ten, fifteen, twenty. Bilangan natin kung apat. one, two, three, four. Apat. By five. So, ang ating multiplication sentence ay one, two, three, four, four times, anong skip counting? By five. So, ang sagot natin ay twenty. Magaling. Nakuha mga bata?
Dito naman tayo ngayon sa multiplication bilang equal jumps sa number line. Lumulundag. Kunwari, may palaka tayo, di ba ang palaka lumulundag? So, ang tawag dito mga bata ay number line. Ang number line ay lagi nagsisimula sa zero. Okay, tingnan natin. Kukuha natin ang multiplication sentence dito. Ilang lundag kaya ang ginawa? Bilangin natin. one, two, three, four, five. So, meron tayong five jumps. Sa una, pangkat, dito naman ay jumps. So, bilangin natin kung ilan ang jumps nila. one, two, three, four, five. So, meron tayong five jumps. Times, anong number unang lumundag? Dito sa number three. So, we have five times three equals, ano yung nasa dulo? fifteen. Nakuha mga bata? Mag-skip count nga tayo ng by five. Na tatlo kung makakarating sa fifteen. five, ten, fifteen. So, five times three equals fifteen. Bilangin. Itong unang number, ang bilang ng jumps. one, two, three, four, five. Ito, ito muna. Ang uunahin ay yung paglundag. Tapos, imumultiply sa unang bilang na nilundagan. Nakuha mga bata? Very good. Isa pa. Tandaan, ang number line ay lagi nagsisimula sa zero. Ang tawag dito ay magaling number line. Bilangin natin ang lundag. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Meron din siyang limang lundag. Five. Times, anong bilang unang lumundag? Una niyang binabaan ay bilang anim. So, five times six equals, very good, thirty. Nakuha mga bata? Ano tong five na to? Yung bilang ng lundag. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, five. Anong bilang unang lumapag o lumundag? Sa six. So, times six. five times six equals thirty. Nakuha mga bata? Madali, hindi ba? Very good.
Kids, dapat nyo malaman na sa multiplication, ang number na dalawa, pinagmumultiply, ang tawag dito ay factors. Ang tawag dito sa unang bilang ay multiplicand. Ito yung number na minumultiply. Ito naman yung multiplier. Itong bilang na ito ang nagsasabi kung ilang beses imumultiply ang multiplicand. And fifteen is the answer in multiplication, and we call it product. Product. Meaning, product is the answer in multiplication. I hope marami kayong natutunan mga bata. Hanggang sa muli, pag-aralang mabuti upang matuto. Madali lang ang matandaan natin.
Pagsagot sa tanong, ilan, ano, alin, paano. Matang katulong sa ating pagsulong, paglikha't pag-unawa ng hiwaga.